Alright, may bisita po tayo ngayon sa Life Lessons with Dennis Antenor Jr. Medyo excited po ako dahil first time po niyang makuhanan sa podcast. Yon! Kasama po natin si Miss Patricia Javier. Ano po yung kadugtong nun?
Miss Patricia Javier? Walter?
Walter.
<laughs> Ganun na.
Ayan.
Kasi,
Kilala po natin si Miss Patricia Javier as Patricia Javier. Kumusta na po?
yes. Mabuti naman, Brother Dennis. O, di ba?
Mm. Oh yeah.
Brother.
<laughs> Sister Patricia.
<laughs>
<laughs>
Sister Patricia. Ayan, I'm so happy kasi sabi ko nga, first time ko lang na ma-interview sa podcast na ganito. Ganito pala yung feeling.
Oo. Relax, relax baga. Di ba?
Oo, parang nasa bahay.
Relax, relax.
<laughs>
<laughs> Okay, when was the last time na naging active po kayo sa showbiz?
Sa showbiz, siguro mga almost 2 years ago na.
Mm.
And then,
Ano po yung last project?
pwede bang magbanggit ng station?
Oh.
Oo, siguro sa GMA yon, teleserye.
Mm.
And then, paano-ano na lang din ako, parati akong oo, hindi na regular.
Hindi na regular eh.
So, ako mas, kasi yung time ko kasi medyo hectic ngayon.
Mm, mm, mm.
Yun na, pumupunta na lang ako sa mga TV guestings, pag may mga promo, ganyan.
Oo, oo. Oo. Kumbaga parang ano na lang kung suswak sa schedule. Kasi very tiring din yung ano 'no, pagka nagte-taping, Miss Patricia, 'no?
Yes. Oo.
Hmm.
Pero if you really love what you're doing, talagang, okay lang. Pero kung talagang iniisip mo lang na, yun yung trabaho mo, talagang medyo mahirap din. Mahirap yung ginagawa ng mga artista sa totoo lang.
Mm.
Yung pagpupuyat, tapos kailangan mong kabisaduhin yung mga linya.
Totoo. Mm. Mm, mm.
Mahirap din.
Tapos kailangan may diin, may landi ng konti, 'di ba?
Yes.
May mga gano'ng ano 'no?
Mm. Oo.
Pwede ba tayong mag-throwback ng kaunti, Miss Patricia? Papaano ka napunta ng ano, ng showbiz?
Okay. Showbiz. I started as a That's Entertainment with Kuya Germs.
Ah. Ah, okey.
<laughs> Ang kaano ko, ang mga kabatch ko noon si Ara Mina, si Isko Moreno, ayan, kami-kami 'yon.
<laughs> Hmm. Ano yun? 'Di ba may mga group-group niyo yung araw? Ah.
Oo, ako yung nag-start ako sa Tuesday group, oo, tapos lumipat ako sa Friday kasi at that time, ano ko, working student ako noon.
Tuesday group. Hmm. Sino ba yung kinatatakutan nun? Tuesday group, no? O Thursday?
Thursday ba? Tsaka Wednesday yata, no?
Thursday yung kinatatakutan.
Oo.
Oo. Sino pinaka-leader ng Tuesday group nun, ano?
Si Robert Ortega.
Sila.
Yan.
Ah, okay. Those were the days.
<laughs> Siguro napanood mo ba yun?
<laughs> Wag na na.
O baka ang TV ka na nun.
Nung maliit kasi ako noon, oo, saka may TV na noon, saka ano eh, parang given na yata na malakas ang That's Entertainment every day.
<laughs>
That's Monday to Friday.
Yes.
Tapos I remember na every Saturday, parang may special, di ba?
Oo.
Parang may production number kayo noon.
Oo, talagang pinagpa-praktisan namin 'yun. After ng Friday namin, tapos magre-rehearse na kami hanggang midnight na 'yun.
Ay, ganun.
Oo, kasi following day na yung Saturday na, oh, 'di ano na.
Eh, paano kung may commitment kayo na iba? Yung kunyari, may guesting kayo sa iba, tapos hanggang madaling araw kayo.
Hindi, basta 'pag yun talaga yung ano namin, rehearsal day namin.
Bahala na.
So, kailangan naka-focus kami doon.
Every Saturday. Oo.
Mm.
Magkano pa premyo nun? May pa-premyo nun, Miss Patricia, di ba?
Meron, oo.
Magkano?
Usually at the time mga 20,000, 15,000. Pero at that time naman kasi malaki na rin yun, eh.
Oo, oo naman, nung mga panahon na yun.
'Di ba? <laughs> At that time.
Tapos, paano hatian noon, Miss Patricia, pag nanalo kayo?
Usually nilalagay parang meron kaming sa funding namin for that ano, tapos ginagamit namin yung 'pag gusto naming lumabas, mag-outing, pero hindi talaga yung parang binibigyan kami ng ano, parte-parte kasi meron naman kaming nakukuhang allowance at that time.
Yung parte-parte. Oo. May ko-compare ba natin yung showbiz noon sa showbiz ngayon? Magkaiba ba?
Mas feeling ko maraming pagkakaiba.
Paano yung takbo niya?
Before kasi parang mas mahirap pumasok sa showbiz.
Before?
Oo, before.
Okay.
Kasi before talagang pipila ka talaga, audition, and then 'di ba ang mga ano nun kasi, hindi naman sa pag-aano, basta 'pag mestiza ka, parang pasok ka, 'di ba?
Audition. Pasok ka.
Parang mukhang artista ka kaagad.
Ah. Okay.
So yung mga medyo kakulay ko, medyo parang ano, hindi kaagad na nakukuha or parating support ka, gano'n.
Ah, okay. Ah, ganun?
Oo. Kasi siyempre 'di ba ano mabenta yung That's sa mga probinsya, eh.
Ah.
So ngayon, 'pag yung mapuputi dinala mo doon, tuwang-tuwa yung mga ano, tao.
Parang sosyalin, parang mayaman.
Oo, 'di ba? <chuckles> Pero 'pag kunyari medyo, kakulay ko mga tan, parang siyempre nakikita na, "Ay, kaparehas din natin, ah." <laughs> Parang gano'n, 'di ba?
<laughs> Ganun ba yun?
Oh, gano'n yung ano, yung, based on my experience.
Oo.
Kaya nun parang feeling ko 'pag may mga yung, kunyari imbitahin kami sa piyesta, 'di ba? Kung sino yung ano, kung sino yung mapuputi, yun ang malalaking talent fee.
Ah, ganun?
Oo, may gano'n. Tapos kung sino yung mga ano, sila yung dati kasi kung sino yung, huli, yun ang superstar. Kung sino yung mga una, yun yung mga parang ano, oo, 'di ba?
Oo. Yung may mga pangalan na. Oo, may pangalan na.
Oo. So yung comparison lang siguro, nakikita ko lang yung turn
Eh, teka muna. Bakit nung kung ganun yung very tan yung kulay mo, hindi ba sinabi ni Kuya Germs na, Patricia, Patring, ano tayo? Anong tawag doon? May tawag doon eh.
magpaputi, <laughs> maghilod.
May tawag doon noon na, <laughs> <laughs> Hindi, parang yung ano, may tawag dun eh.
<laughs> <laughs> Maghilot. Mag
Parang noong mga 80s, 90s, para pumuti ka.
Oo.
Parang mag-ano ka, para pumuti ka na.
Mag-whitening?
Oo, parang whitening eh. Hindi, may nakalimutan ko na yun.
Oo.
Hindi ka encourage na ganun.
Oo. Hindi naman. At the time kasi parang ako naman iniisip ko mahilig kasi akong ano, mahilig akong magpaaraw. I love sa beach, I love yung mga Bicol.
Ah, okay. Ano ba probinsya mo, Miss Patricia? Ah, marami bang ano doon?
Oo, Bicolana.
May dagat ba sa Bicol?
Oo.
Ah, okay.
Oo, sa Rizal Beach, ang ganda ng dagat dun.
Oo.
So, hindi sa'kin applicable yung mga whitening. Kasi nga oo, mahilig nga ako ngayon sa sun, ganyan.
Wala yan, oo. Oo.
So, sabi ko gano'n kung ano mag-spend pa ako ng money dun tapos 'di ba, gano'n din.
Oo nga.
So, sabi ko na lang, I will just accept 'tong ano ko, kung ano man yung kulay ko, 'yan.
Mm. Okay, ano yung mga ano, pero naging matunog yung, kailan naging matunog yung Patricia Javier, Miss Patricia? Kailan siya talaga yung tipong hinahanap na yung tipong may pangalan ka na, anong naging 2000?
2000, year 2000.
Anong naging ano cause nung pagsikat ng Patricia Javier noon?
Pero oo. Pero siguro ano lang, gusto ko munang sabihin yung nag-pave ng way sa'kin sa showbiz is si Congressman Lani Mercado.
Yeah. Ah, talaga?
Congresswoman Lani Mercado, oo.
Ah, congresswoman namin yun.
Oo.
Oo. Ano nangyari?
Siya talaga, kasi yung father niya meron silang resort sa Antipolo and yung tatay ko yung caretaker nila, yung father ko.
Mm. Ah, okay.
So, growing up nakikita ko siya, pumupunta siya dun, nag-aartista na siya nun.
Okay. Okay. Oo.
Hindi ko makalimutan sabi ko sa kanya, "Ate Lani, paano ba pumasok sa TV?"
Oo. Ah, talaga?
<laughs> Paano pumasok sa TV, yung kaagad.
<chuckles> Oh, oh.
Tapos sabi niya sa'kin, "Ah, naku kailangan mag-practice kang kumanta, sumayaw, ganyan."
Oo.
Tapos sabi niyang gano'n, "Mag-ano ka, mag-audition ka sa That's Entertainment, bibigyan kita ng letter, bigay mo 'to kay Kuya Germs." Eh, 'di ba si Ate Lani, oo, ano siya kay Kuya Germs.
Referral. Oo. Oh, parang ano yata siya, eh, isa siya sa mga host ng GMA Super Show.
Yes, oo, favorite yun ni Kuya Germs.
Ah, ay malaki na, malakas na rin ang backer mo nun pala.
<laughs> Kaya nga sabi ko sa'yo yung sobrang 'di ba yung mga pumipila doon na ano, ako naman pumila rin naman ako pero iba pa rin yung merong letter, oo.
May referral letter. So what happened? Nung dinala mo yung referral letter mo, paano nangyari?
Oo, tinignan ni ano, ni Tita Carms.
Ayan, si Tita Carms.
<chuckles> Sabi niya, "Oh, ano?"
<chuckles> <laughs>
<laughs> Gano'n yun, eh. "Kanino galing 'yan?" Sabi gano'n. Sabi ko, "Kay ano po, kay Ma'am Lani Mercado." "Ah, okey sige pasok na." Gano'n, oo.
Ah, referral, eh, lakasan eh.
"Oh, sige, oh, ito muna, okey na 'yan, pero kumanta ka muna." Gano'n. Pinakanta talaga ako.
Oo. Pero kumakanta ka na nun?
Ah, kumakanta ako sa church.
Ah, okay.
Ah, oo, nagko-choir kasi ako before.
And that's a good training, di ba? Mm. Mm.
So iyon, nasanay sa church talaga yung pagkanta. Tapos nakita naman nila nasa tono naman ako.
Mm, mm.
Tapos siguro nakita nila yung, Siguro konting ayos lang dito, ayos na rin.
Ayos na rin. Oo. Back up na lang ng magandang PR, ano?
<laughs> Oo. Yun, dun ako nag-start, nakapasok na ako.
<laughs> Tapos nakapasok ka na.
Tapos after nun, habang nagda-DATS ako, syempre, I met yung different mga opportunities along the way. And then, hanggang sa, lagi ako sumasali sa beauty pageant.
Ah, okay.
Oo.
Doon ka yata na medyo nakilala eh, no?
Oo. Lahat yata ng barangay, lahat yata ng mga, Rotary Clubs, Eagles Club, Kiwanis, alam mo yun, lahat pinasok ko yun, lagi ako sumasali.
Oo. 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 Ah. Eh, si ma-showbiz ka na pala noon pa.
Kasi kaya naman ako sumasali, kasi parang ginagawa ko siyang trabaho.
Ah, dahil doon sa mga premyo. Ah, premyo at saka, ano ba tawag doon?
Oo.
Consolation prize ba kung tawagin yun? Oh, consolation prizes.
Oo.
So, pero ikaw naman nananalo-nalo ka rin.
Yes. Ano nga, sa totoo lang, kahit ganito, <laughs> sabi ganun eh.
Ah.
Oo, sa awa ng Diyos.
<laughs>
<laughs> Lagi naman pumapasok sa ano, sa top 5, ganyan, o kaya nananalo din first place, second place, gano'n.
Ah. Ah, natitrain ka doon kasi may question and answer doon.
Oo.
'Di ba? Kumbaga, yung palang pagpasok mo sa showbiz, parang na-train ka na rin.
Oo, parang preparation pala yun.
Oo, parang preparation kasi nga, eh, tingnan mo yung ibang miyembro ng Taga-Dats, hindi naman sumasali-sali sa ganyan. O, di ba? Eh, ikaw na-train ka na.
Mm.
Kumbaga, nilagay na ni Lord kung saan ka ititrain. Ba, alam ko magiging artista tong anak ko pagdating ng panahon. Isali ko nga ito dito. So, parang na-train ka na, no?
O
Parang nakalatag na rin yung mga mangyayari sa'yo.
oo.
Okay, yung
Yun sabi mo naging ano ako, Patricia Javier.
Patricia, saan?
<chuckles> 2002 na yun. Ay, 2000 pala. Sorry, 2000.
Oo. Okay.
Kasi nga, sumali ako ng Binibining Pilipinas.
Okay, okay.
Oo, sa awa ng Diyos, <laughs> hindi naman ako nakakuha ng ano doon, title.
Okay.
Pero naging parang finalist naman din.
Mm.
Tapos doon sa backstage, doon ko nakilala yung manager ko.
Ah, okay.
Tapos dinala ko sa Viva.
Okay.
And then at that time, yung Viva, nilagay naman ako sa TGI
TGIS?
F ba yun?
TGIS.
Ay, TGIS. O, di ba alam mo yan?
Ah, TGIS.
<laughs> Oo, oo.
Kalaban ng gimmick yun, di ba? <laughs>
Ayun. So, sinali nila ako doon. Tapos yata, napanood ako ni Boss Vic, sabi niya, si Patricia parang hindi na siya pang teen. Sabi niya, kasi parang iba, iba na daw hubog ng katawan ko.
Okay. Ah, okay.
Oo.
Tapos?
Tapos tsaka nung 2000, that's the time nag-start yung mga ano, sexy films.
Okay, okay.
Oo. So, doon nag-start na binigyan ako ng project with Peque Gallaga.
Oh, that's a good movie. Anong movie to?
Yung ano, Kabit ni Mrs. Montero.
Ah, okay. Oo, may recall-recall ako niyan sa Kabit ng Mismo.
Ayun, doon ako nag-start.
Okay naman yung movie.
Nung panahon na yun?
Nung panahon na yun, siguro masasabi ko na yun nga yung kaya ako si Mrs.
Ikaw yung Mrs. Montero? Okay.
Montero and then kasama ko si Sunshine Cruz, si Edu Manzano yung asawa ko dun, si Gardo.
Mm. Mm, mm.
So it was a very good lineup. The story is, it's also good. Pero syempre, there is really a showing some skin there.
Mm.
So at the same time, syempre, parang nung time na yon, I'm working with the award-winning directors, 'di ba? Peque Gallaga and Lori Reyes.
Yes. Oo.
Parang feeling ko ito yung opportunity sa akin, but yung, alam mo yung gano'n. Pero part of me, parang,
Mm, mm. Ako ba 'to?
oo, which is hindi talaga ako.
<laughs> Hmm, oo, oo.
<laughs> Oo, yung time na yon. So, I think I'm at the point of my life na kailangan kong isipin yung para sa pamilya ko, kailangan tumulong ako, kailangan yung ikakabuhay namin, may mga gano'n.
Hmm. Tapos nagtatalo rin yung isip mo, gagawin ko ba 'to, ako ba 'to? Pero si ano 'to, eh, Peque Gallaga 'to, Lori Reyes 'to, eh, sayang naman.
Oo, may mga gano'n.
Kumbaga, ano 'to, art talaga ito, hindi 'to yung tipong mga pelikula na, 'di ba?
Oo, parang hubad-hubaran lang talaga, oo.
Oo. Oo, meron siyang ano, meron siyang importansya, meron siyang sustansya, ibig ko sabihin.
Oo.
Okay, so that was 2000. Kailan ka nag-decide na, teka muna, maglalaylo muna ako ng showbiz? And what was the reason?
Hmm. After 2004, that's the time, siyempre hype pa yun ng career ko and then I met my husband.
Mm. Okay.
Oo. So, at the time ng ano, <laughs> it's love, oh, 'di ba?
Is he the reason? <laughs> It's love. Oo, oo.
Oo. Kasi sabi kong gano'n, parang ever since kasi nung pumasok ako na naging sex symbol ang dating sa akin.
And he's fully aware of your ano, profession.
At first, hindi naman niya alam yon, pero later on lang niya nalaman na gano'n. Ano ko, I have ano, insecurity na, nahihiya ako kunyari mayroong single guy na gusto akong ligawan, parang iniisip ko kaagad, "Naku, 'pag dinala ko sa magulang nito nakakahiya."
Hmm.
Alam mo may mga gano'n.
Ah, okay.
Oo, may mga gano'ng feeling. So, at that time parang takot na takot ako makipagrelasyon sa ano, mga tamang tao.
Hmm. Eh, teka muna, ba't kami ganun eh?
<laughs> Hindi, kasi nga may Ano, parang may guilty feeling ako.
Artista ka na nun.
Kasi 'di ba, when you grow up in a church, 'di ba?
Ah, okay. I understand.
My lolo is a pastor, my uncle is a pastor.
Oo.
Parang there's already seed in your heart na alam mo yung tama at saka yung mali, 'di ba?
Oo.
Pero ginagawa mo pa rin.
Okay. Saan kayo nagkakilala?
Sa San Diego, California.
Paano ka napunta doon, Miss Patricia?
So, inimbitahan ako ng community ng Filipino doon na kumanta for their parang fiesta nila doon.
Okay.
Tapos we have common friends, pinakilala lang sa akin.
Oo. Okay.
And then, right away, kasi it was a good timing. I'm single, he's single. Tapos, first time namin nag-meet, alam mo yung parang ang dami kagad kwento. 'Di ba alam mo naman yung pag may connection ka kagad, 'di ba?
Oo.
Tapos following day gusto ko kanyang makita kagad.
Okay.
Following day dinala niya kagad ako sa kanyang clinic kasi my husband is Doc Rob, the chiropractor.
Okay. Okay.
So pagdating niya sa akin sa clinic, yeah, he was based in San Diego, California.
And he was based there? Oo.
Pagdating niya sa akin sa clinic, ayun na, in-adjust niya yung katawan ko. <laughs> Yeah, yung spine ko, yung yes, alam mo siguro nagpapa-ano siya, eh, nagpapasikat, eh, 'di ba?
Oo, oo. Parang pasyente ka na niya noong araw na yun. Oo. Papasikat.
Oo, na alam niya, eh, tingnan mo, 20 years of marriage.
Oh, effective ba naman? Bumilib ka ba? Oh, sabagay, ano.
<laughs> So, ganun, hindi.
So, grabe, grabe. Oo.
So, hindi, ibig sabihin, pag ano niya, pag align niya talaga sa akin, alam mo yung parang nabunutan ako ng yung pain ko, kasi I have vertigo. So, lagi ako may migraine. Kasi 'di ba pag lagi ka nagpupuyat, stress mo, 'di ba?
Oo. Oo.
So ngayon, after talaga nun, yun talaga naramdaman ko, sabi ko, "Wow, parang iba 'to, ah, ang sarap." Para akong umaano sa ano.
Oo, kasi na-release lahat eh.
<laughs> Oo, na-release talaga lahat ng mga tension, stress, ganyan. At the back of my mind, sabi ko, "Lord, is this the one?" May gano'n na ako.
Oo, may mga tanong ka na.
Second day pa lang yun, ah.
Ay, oo nga, no?
<laughs>
<laughs> Bakit nagtatanong ka na kagad kay Lord kung he's the one, eh, second day pa lang naman?
Pero kasi ang sarap kasi nung feeling.
Oh, so ibig sabihin, naging effective yung way niya sa'yo.
Yes, oo.
Okay. Kailan siya nagsabi na gusto ka na talaga niya? Third day? <laughs>
<laughs> Hindi naman, pang fifth day naman. <laughs>
Fifth day talaga. Okay. Pero totoo, fifth day?
Promise! Totoo.
Okay.
Kaya nga sabi ko, when you find the one, oo, kasi at the time, I think I'm turning 28 na nung na-meet ko siya.
Hindi ka ba nabilisan? Yun na talaga. Oo. Okay. And you're thinking about it na. You're considering because you're 28 na.
Oo.
Okay.
Kaya nga 'pag tinatanong kami, "Love at first sight ba yung asawa mo?" Sinasabi ko, "No, it love at first crack."
<laughs> Oo nga kasi Cairo.
<laughs> Kasi 'di ba, dun nga dun ko na feel na when I feel relieved, parang sabi ko nga, when Doc Rob aligned my body, he really aligned my whole life.
Napaka ano naman yan.
How's that?
Oo, di ba? <laughs>
<laughs> 'Di ba?
So lahat naka-align na. Oh, tapos, wow, talaga.
Oo, parang everything flows in the right direction, 'di ba?
Alam mo, nararamdaman ko hanggang ngayon, love ka pa rin.
So yun na.
<laughs>
Dapat naman gano'n, 'di ba?
Of course.
Dapat lagi tayo sabi nga 'di ba, the more
Especially kapag talaga yung binigay talaga ni Lord ang binigay talaga sa'yo. It was designed na to be in love forever talaga.
oo, yeah.
Yan.
Pero siyempre there's no perfect relationship, 'di ba?
Of course, yes.
So, na-feel ko 'di ba sabi ko, "Wow, gwapo nito, ah, ang gandang katawan, doktor, single, walang asawa," ganyan.
Mm. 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 Mm.
Eh, sabi ko, kaso at that time hindi ako masyadong bihasa mag-English.
Mm. Mm.
Sabi ko, eh, 'di ba ang pinakaano is communication in a relationship, <laughs> 'di ba?
Oo nga, no? Oh. Yes, barrier yan. Oo. Oo. Aside from the culture, communication, language, diba?
Oo, communication, 'di ba?
Oo.
Sabi ko, "Lord," sabi ko, "ang tindi naman." Sabi ko, "Andito na lahat pero paano ako makikipag-communicate dito ng ano," 'di ba?
Oo. Pero kailan niya pinop up yung question? Yung, alam mo na yun?
Kung tayo na ba or yung ano, yung engagement?
Yes. Yung engagement na.
Ay, yung sa engagement na after 9 months.
Ah, 9 months din. Hindi naman days. <laughs>
Mm, hindi naman. <laughs> Pero nung na-feel namin na parang we like each other, after 5 days, oo. So
And this made you stop sa showbiz?
yes.
Tapos, did he ask for it or it's your own decision?
It's my own decision.
Ah, okay. And
Kasi parang feeling ko ayaw niya kasi yung parang, at the end of the ano, parang sisihin ko siya na I give up everything for you, oo, gano'n.
For him. Oo.
So, ang ginawa naman namin after nung na-engage na kami, after 9 months hindi, 'di ba 9 months nag-engage kami, tapos after 2.5 years tsaka naman kami nagpakasal.
Mm.
So, pero yun habang ano nandito pa ako sa Philippines yung 2.5 years na yun kasi sabi ko sa kanya, "I'm a breadwinner of my family.
Oh. Okay.
So, I don't wanna leave," oh, 'di ba English English talaga ako ngayon 'no.
Oo. Oo.
<laughs> Yung 20 almost 20 years ba naman 'pag wala pa akong natutunan dun.
Oo, of course.
<laughs>
<laughs> Oo. Ano sabi niya?
Sabi niya sa'kin, "Oh, I truly understand." Sabi niyang gano'n na, "Sige, nung na-meet naman kita ano, alam ko na may ganyan yung Filipino background mo, gano'n. Sige, I'll let you."
O kasi nag-imbestiga na rin siya sa iyo siguro.
Oo, siguro 'no. <laughs> Siguro.
Tapos that's how many years ago na? That's 20.
Okay, this December, 20 years married na kami.
Wow. Pakilala ko po sa inyo mga ka-followers ha, yung asawa po niya, eto po.
<laughs>
May libro po siya.
Ayan.
Ay, ito hindi ko na pinagpaalam, ilalabas ko na.
Oo. <laughs>
<laughs> Ito po yung libro niya, Doc Rob's Guide to Better Health and Wellness, Chiropractic, no?
Yes. Yes, 5 factors of health.
Anong 5 Factors of Health?
Yan oo, oo.
Ayan. So, binigyan po niya tayo ng libro at
Yes. Madali lang po yang sundan kasi yan naman, it talks about what is chiropractic, Better sleeping, exercise, and then positive mental attitude. Ayan. Kaya sobrang bilis.
Okay, here you go. This is the front cover of the book and this is the beautiful family.
Yes.
Yun. Dalawang lalaki ba to?
<laughs> Dalawang lalaki.
Wow. Ano, ilang taon na yung ano?
17. 17 yung panganay, tapos 12 yung pangalawa.
Wow. And up to now, you're still in love, syempre kay Sir Rob.
Yeah. Siyempre, alam mo sa kapitbahay ko.
Yes. <laughs> Tapos, meron siya binigay sa akin.
<laughs>
Di ko na ipagpapaalam.
Ikaw talaga, ah.
Hindi ko na ipagpapaalam to kay Miss Patricia.
Oo.
May binigay ka sa akin dito. Ano po ito pang
Ayan, it's Doc Rob Immune Boost. So ito talagang yung ibu-boost yung immune system mo when you take this one.
immune boost? This is your business?
Yes.
Okay.
So, ito talaga yung dinesign ni Doc Rob na supplement para talaga, every day, syempre tayo, lagi tayong stress, pagod tayo.
Yeah. Yeah.
We need to take a quality supplement.
Yeah.
So, kinukuha pa natin to sa Japan, doon niya namin pinagawa. And then, ang kagandahan kasi nito, pag yung, alam mo yon, may ubo ka, may sipon ka, katulad ngayon, dami ngayong, di ba, flu, o yung usong-uso ngayon.
Oo, dami sakit. Oo. Usong-uso.
So, ito lang talaga, ang dami po talagang nagiging okay pag nagtitake sila nito. At syempre, ito rin yung aking beauty secret.
Wow. Ayan.
Oo.
Tingnan mo si Miss Patricia hanggang ngayon, no?
<laughs> Ayan.
O, mukha niya na akong tatay. Okay, Miss Patricia, nasa last minutes na tayo nung podcast natin.
<laughs> Ay, ang bilis naman. <laughs> Grabe naman.
<laughs> Pag pinag-usapan na, if we go back at kakausapin mo your younger days sa That's Entertainment, ano yung sasabihin mo sa kanya?
Mm.
Mga ano yun, 17, 18 ba yun? 19 ba yun?
Oh, 17 years old.
Yung mga 17 years old. Ano gusto mong sabihin sa kanya pag makakausap mo siya ngayon?
Okay.
Parang ngayon lang natanong sa iyo yan.
Oo nga eh, no?
<laughs>
<laughs> Lahat new talaga dito sa'yo. Wow. Sabi ko, ay, hindi ako iyak. Sabi ko naman. <laughs> Hindi,
Anong sasabihin mo doon sa 17-year-old you?
okay. Siguro, Genesis, nung 17 years old ka, siguro dapat hindi ka yung, kung sa ano, mahiyain pa kasi ako dati nun eh. Parang lagi pa akong may ano, hindi ako minsan nagiging full open sa lahat ng mga ginagawa ko. So, ngayon ko na lang na-realize na kailangan pala yung hiya natin, lagi natin ilalagay sa lugar. Na kasi pag naging mahiyain ka, wala kang mapupuntahan na ano. Pero kung naging mas open ka in everything, tapos yung parang mas marami kang pwedeng gawin sa buhay mo. 'Di ba? So, siguro tsaka isa pa rin yung ano, nung ay, wag na lang. <laughs> Sabi ganun eh.
Sige na. <laughs> Sabi ganun.
<laughs>
Sige, go ahead.
Nasa harap mo ngayon yung 17-year-old you, na hindi pa niya alam kung anong magiging future niya.
Ay. Hindi, ano siguro, actually, proud ako kay Genesis. Kasi ang dami niyang pinagdaanan. Ang daming hirap sa pamilya. Pero pag yung purpose mo kasi, yung laging purpose mo, yung mabigyan ng maayos na buhay ang pamilya mo. Yung mga pinagdaanan ko, meron akong mga pinagsisihan, pero alam mo yung parang iniisip ko lagi, everything happened for a good reason. May mga taong nawala sa buhay ko, pero iniisip ko na lang, kaya nawala yun kasi nilayo ako ni God sa disgrasya. Siguro one thing is like, I'm very thankful kahit ano kami, broken family kami, but my mom always stayed there. Na lagi ko siyang kasama sa lahat ng mga ginagawa ko. Iba yung guidance ng magulang talaga.
True, true.
Iba yung prayers. And then, ngayon <laughs> kung nasan man ako ngayon, which is alam ko naman ngayon na
Masaya na.
masaya na yung dream ko talaga. Simple lang, brother, dream ko talaga eh. I wanna have a good life. I wanna have a good family. I wanna be a good mom. I wanna be a good daughter. And then I wanna spread love and generosity. Ayun.
That's good. That's good. That's good answer. Thank you very much.
Thank you. <laughs>
<laughs> Maraming maraming salamat for opening up.
<laughs>
Maraming maraming salamat, Miss Patricia. Thank you very much. Diyan na po nagtatapos yung ating podcast with Miss Patricia Javier. You have socials.
Oh.
You have YouTube account, you have TikTok, you're on Facebook.
Yes, I'm in Instagram, Patricia Javier 1, and then Facebook, Patricia Javier. And then, yeah, maybe invite ko na lang kayo if you want to be strong and healthy, visit Doc Rob and Associate Chiropractic Wellness Clinic. Always invest in your health. Yeah, because your health is your wealth.
Yeah. Thank you very much.
Yeah. Thank you.
Thank you for inspiring us.
Oh, thank you, brother.
<laughs> Salamat, salamat.